Nandito na nga po tayo sa bundok at ipapakita ko sa inyo yung kaibahan ng mga niyog na hindi nasisik, hindi masyadong nasisikatan ng araw at may nakaharang na mga puno ng saging. Nasa ilalim ng puno ng saging. Kung ano ang kanilang kaibahan sa pagtubo. Ito po ang napansin ko sa niyog na nasa ilalim ng puno ng mga saging na hindi masyadong na iinitan, hindi nasisikatan ng araw. Ito po, three years mahigit na po ito. Pero kita nyo naman, liit pa yung ano niya, yung puno. Ito po. Ito yung kanyang puno. Maliit pa po. May ano pa nga eh. Ito po. Furadan yan. Yan po yung kulay violet. <clears throat> Furadan po yan. Lalagyan ko ng Furadan. At balik po tayo sa topic mga ka-farmers. Ito po, three years mahigit na po to na niyog. At ipapakita ko naman sa inyo yung two years na niyog. At ito naman yung niyog na hindi na walang mga nakaharang na mga puno ng saging mga ka-farmers. Ito po, ang tataas na po. Yan. At makikita nyo po sa ano niya, puno, ang laki. Ito po. Ito po ang kanyang puno. Ang laki po ng kanyang puno. Po. Two years pa po to na niyog. Pero ang tataas na. Yun po po. Po, two years pa yan. Ayun. Yan. Two years pa po yan ng mga niyog. <clears throat> Pero ang tataas na at ang lalaki na. Ito po ang naobserbahan ko sa mga niyog na nasa ano, nasa lugar na walang mas, walang masyadong nakaharang. Ito po.
Kaganda ng kanyang mga ano, mm, mga dahon. Kahit sila naman lahat, palagi kong inabunuhan. Pero advantage talaga yung nasa <clears throat> walang masyadong mga nakaharang na mga ibang puno. Kundi talagang niyog lang. Opo. Lagi kasi silang nasisikatan ng araw at pag kapag uulan naman, talagang naanuhan talaga sila ng ulan, napabasa. Ano ng kanilang mga kaibahan. Thank you for watching mga ka-farmers. Salamat po sa suporta nyo. Sana huwag kayong magsawang manood sa mga video ko. Thank you for watching mga ka-farmers.